Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Kamakailan lang ay naglabas ng kanyang pahayag si A F P Chief of Staff Romeo Brawner patungkol sa kung sakaling sumiklab ang digmaan sa Pilipinas. Ito ang kanyang sinabi.
Kung sakaling magkaroon ng gera o kaguluhan man dito sa ating lugar, our ally and our partners are expecting us to fight the war ourselves during the first part of the conflict. Tayo muna ang makikipaggera.
Walang dudang lalaban tayong mga Pilipino sa kahit na sinong mga dayuhan na magtatangkang sakupin ang ating teritoryo. Isa sa pinakamalapit na pwedeng maging kalaban ng Pilipinas sa giyera base sa nangyayaring tensyon ay ang bansang China. Ayon kay Brawner, bago tumulong ang ibang nasyon sa atin o bago tayo humingi ng tulong sa kanila, ay tayo muna ang makipagsabayan sa mga mananakop ng at least isang buwan. Solong puwersang Pinoy ang sasagupa sa mga Intsik halimbawang magkaroon ng giyera sa kanila sa loob ng isang buwan. Ngayon, ating hihimayin at alamin kung talaga bang kaya ng Pinas na tumagal ng isang buwan para sa isang all-out war laban sa China. Kung matatandaan, noong twenty seventeen nang magkaroon ng giyera sa Marawi ay inabot ito ng labimpitong araw o sobra sa isang buwan. Ganyan tumagal ang bakbakan kahit na walang tangke, eroplano at barkong pandigma ang kalaban. Paano naman kaya kung ikukumpara natin ito sa China? Ang sagot ay walang katiyakan, ngunit base sa mga datos at pagsusuri, makikita natin na malaki ang disadvantage ng Pilipinas kaya maraming eksperto ang nagmumungkahi na ang kakayahan nitong tumagal sa isang full-blown war ay limitado. Ayon sa isang pagsusuri, ang China ay may higit dalawang milyong aktibong tauhan habang ang Pilipinas ay nasa humigit kumulang isandaat limampung libong aktibo. Sa budget, ang China ay may defense budget na nasa daan-daang bilyong dolyar, samantala ang Pilipinas ay nasa ilang bilyon lamang. Isang artikulo ang nagsasabi, although no one would expect Manila to defeat China in war, it remains unlikely that the Philippines will be able to provide more than a token national capability to defend its maritime claims. May pagsusuri na nagsasabing kahit ang China ay hindi madaling magsagawa ng full-scale amphibious invasion agad sa Pilipinas dahil sa logistical constraints. Sa madaling salita, kung mag-isa lang ang Pilipinas at walang tulong mula sa ibang bansa at kung tunay na all-out war ang mangyayari, ay maaaring tumagal ito ng ilang linggo lamang bago maharap sa malubhang problema ang Pinas, kagaya ng pagkaubos ng supplies. Ngunit kung magsusumikap at imobilisa ng husto ang bansa, ay maaaring tumagal ng buwan. Ngunit mababa ang posibilidad na manalo o makabawi ng malaki laban sa China sa ganitong kondisyon.
Considering
Uh, the threats that we're facing. Siyempre, i-compare natin yung, uh, yung capability natin with the capability of our other neighbors. Hindi specific na isang neighbor lang, but our other neighbors. Mm-hmm. So, marami pa tayong kailangan gawin. Marami pa tayong kailangan ayusin. Mm-hmm. But as of now, uh, personally, I can say that we are already a world-class army. Mm-hmm. World-class armed forces. Dahil hindi lang naman sa kagamitan nakikita yung pagiging world-class. But we are one of the most experienced armed forces around the world. Dahil tuloy-tuloy yung gera na, na kung saan ay ang ating mga sundalo ay tuloy-tuloy din na inahasa ang ating mga skills, ang ating competencies. So, uh, we now have also modern uh, weapons and modern uh, equipment. Yung mga bagong barko natin galing sa South Korea, for instance. Yung ating F A fifty jet fighters. Nung pinadala natin sa Australia, nakita ng ibang bansa na kayang-kaya natin. No? In fact, we were, uh, binansagan tayong rock stars nung exercise ng Black Beach sa Australia dahil they were not expecting that our pilots and our aircraft would be able to, to uh, compete with the even uh, more modern uh, air forces around. So kayang-kaya natin. We have the capability, kaya-kaya kaya natin i-defend, depensa ng ating bansa, pero ang sinasabi ko po, kulang pa.
Alright.
Kulang pa. Because if we consider the entire archipelago, ay hindi kaya nung current na uh, kagamitan natin na i-cover yung entire archipelago.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Napakalaki ng agwat ng China sa Pinas pagdating sa firepower. Ang China ay may submarines, aircraft carriers, malaking bilang ng warships at advanced missile systems. Ang Pilipinas ay walang aircraft carrier, walang submarino, pero may limitadong warships. Ayon sa pagsusuri, ang China ay may kakayahan hindi lamang sa tradisyonal na digmaan kundi sa cyber, maritime militia at coercion measures. Dahil dito, ang advantage ng China ay napakalaki sa maraming aspeto.
Manpower, kagamitan, budget at logistics projection. Sa sitwasyon ng moderno at malawakang digmaan ay maaaring ilang linggo lang o sabihin na nating ilang buwan lang ang itatagal ng ating puwersa bago maging kritikal ang kalagayan ng Pilipinas dahil sa malaking kalamangan ng China. Ngunit hindi ito nangangahulugan agad na pagkatalo sa lahat ng paraan. Maraming factors ang pwedeng makaapekto kagaya ng terrain, moral, internal mobilization, logistic hurdles ng China at kung paano gagamitin ng Pilipinas ang mga maliit na advantage nito kagaya ng archipelagic geography, home terrain, coastal defense at iba pa. Ang labis na magpapahirap sa mga Pilipino ay ang hindi pagkaroon ng sapat na armas para may pantapat sa mga kalaban. Kaya mas mainam na tuldukan na ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan at umpisahan ng mag-imbak ng napakarami at modernong kagamitang pandigma. Gayon din sa training sa mga sibilyan na maging handa sa oras ng digmaan. Ikaw, naniniwala ka ba na makakatagal ng isang buwan ang Pinas bago mapulbos ng China kapag walang tulong mula sa ibang bansa? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.